Pero itong gagawin niyo pong pag-iimbestiga, hindi lang po flood control projects, tama po ba ang magiging sentro nito? Kasi may binabanggit po kayo na sisilipin niyo rin even yung reclamation projects sa Manila Bay and some other projects related po sa pagbabaha.
Tama po yun. Hiwalay pong inquiry yun, yung particularly po yung impact po ng reclamation kasi syempre may mga binabanggit po yung ilang mga experts din po, particularly po yung mga advocates po sa environment na baka meron pong real impact din po talaga yung pong tuloy-tuloy at malawakang reklamasyon, no, sa Manila Bay. No? At syempre, kailangan makita ho talaga natin lahat ng mga aspeto nito kasi hindi lang naman ho talaga flood control or failure ng flood control yung po nga dahilan, for example, ng pagbabasa nito Manila. May binabanggit din po siyempre yung usapin po ng solid waste management, no? Yung ilan pong mga kongresista na dapat din pong makita. Pero yung usapin po ng reclamation dapat makita rin po talaga natin yan kasi yan po yung isa sa mga tinuturo din po talaga ng mga kababayan natin eh. Na sanhi po ng baha. So we'd like to get a confirmation, scientific confirmation and technical confirmation. So talaga nga ba? Para malaman din natin, for example, na dapat ba magtuloy pa yung pong mga future reclamation projects o dapat pa pigilan na ho natin at the level po ng mga ongoing reclamation projects po sa Manila.